Sa mismong araw ng kanyang kapanganakan ay sumakabilang buhay si Marlon Caballero, isang mangingisda sa Saudi Arabia. Ito ang malungkot na balitang dumating sa kanyang pamilya noong March 3, 2024. Ayon kay Michelle Caballero, asawa ni Marlon, cardiac arrest ang sanhi ng pagpanaw nito. Dahil hindi umano agad nadala sa ospital ay hindi naging maayos ang kalagayan ng mga labi nito.
Sobrang hirap po kasi, yun po nga, bali, yung bangkay niya po talagang, hirap, hindi po talaga, hinihintay po talaga namin na maiuwi siya kasi, yun nga po, hindi ko po rin kasi lubos maisip na, pero yun po, umalis siya dito na buhay, na maano, tapos uuwi po siya na nasa ganong sitwasyon. Tapos ganun pa po yung itsura niya nung inabutan namin siya, nung binuksan po yung casket niya, talagang hindi po talaga ka ano-ano yung itsura niya. Ang sabi naman po, hindi daw po talaga nagbabalsam sa ibang bansa, pero sana naman po sana, naging maayos naman po yung kalagayan niya po bago po sana siya inilagay po dun sa loob po ng ano. Kasi kumbaga po, simula nung atakihin po siya na dinala sa ospital, gano'n na gano'n na po yung itsura niya. Naka-short lang po siya ng jersey, nakahubad. So kung ano po yung kalagayan niya nung inatake siya, gano'n na po talaga yung itsura niya nung iuwi po siya. Doon nabuksan po namin yung kahon.
Kaya lumapit si Michelle sa provincial government sa pamumuno ni Governor Aurelio Umali at sa pamamagitan nga ng PESO Provincial Office at OFW Help Desk ay napabilis ang pag-uwi sa bangkay ng kanyang asawa at dinala ito sa punerarya kung saan na-cremate noong April 24, 2024. Nagtagal ang burol ni Marlon ng 6 na araw at naihatid na siya sa kanyang huling hantungan noong April 30, 2024. Kwento ni Michelle, si Marlon ay isang mapagmahal na asawa at ama sa kanyang tatlong anak na babae na may edad na 17, 13 at 3. Kaya lubos ang lungkot ng kanilang pamilya dahil nawalan sila ng kanilang tanging gabay at suporta sa buhay.
Si Marlon po ay masasabi ko pong isang yan, sa mabait po na tatay sa mga anak niya. Bali, yun talaga pong kahit siya yung nagsasakripisyo, lahat ibibigay niya para sa mga anak niya. Tapos, bali, bilang asawa po talagang Ano, lahat po gagawin niya. Bali, sa problema po talaga siya yung nagiging takbuhan ko po. Tapos, kumbaga sa kanya po kami nakadepende lahat. Lahat po ng pangailangan namin, talaga siya yung nagpo-provide.
Subalit hindi sila iniwan ng pamahalaang panlalawigan dahil isinama si Michelle sa Tupad Program at binigyan rin sila ng OFW assistance at burial assistance upang maibsan ang kanilang pasanin sa gastusin para sa paglilibing ng abo ni Marlon.
Taos puso po ako nagpapasalamat kay Governor Umali, kay Vice Governor Anthony Umali, kay Ma'am Cherry po, kundi dahil po kasi sa kanila, baka po kasi natagalan na po yung pag-uwi ng asawa ko. Bali, isa po kasing malaking tulong yung nagawa po nila para sa mabilis po na pagpapauwi sa asawa ko. Bali, nagpapasalamat din po ako kasi bago po kasi dumating yung asawa ko, nakatulong po sa akin yung programa po nila sa Tupad. Tapos yung pagbibigay po nila ng livelihood program. At malaking tulong din po yung naibigay nila para po sa burial ng asawa ko.
Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.